Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Transformation ng isang asong biktima ng animal cruelty sa Negros Occidental, kinaantigan online. Mayor sa isang bayan sa Mexico, nagpakasal sa isang caiman, isang reptile na kabilang sa pamilya ng mga alligator. Lalaki na nauna pa ang snacks bago lumabas ang pelikula na papanoorin, kinaaliwan online. Kakaibang pagtuturo ng isang guro ng Filipino alphabet gamit ang sikat na kanta, pinusuan ng netizens. Higit dosenang katao kumasa sa Pride Race sa Madrid ng nakatakong. Pagbabanta ng A I model sa kanyang engineer, ikinabahala ng mga eksperto. At sa ating trending showbiz balita, Korean film na Parasite nanguna sa one hundred Best Films of the twenty-first Century ng New York Times. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, na handang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, maraming netizens ang namangha at pumuri sa tila glow-up transformation ng animal cruelty victim na aso na si TikTok. Si TikTok ay naging biktima ng karahasan sa Negros Occidental, kung saan na-rescue ito na may tusok na limang improvised darts sa kanyang katawan. At matapos ang ilang buwan ay masayang ibinahagi ng animal group ang kanyang healed transformation. Ang buong detalye alamin sa report ni Dustin Bayog.
Bumuhos ng pagmamahal mula sa netizens ang healing journey ng asong Pinoy na si TikTok na isang biktima ng animal cruelty.
Matatandaan na pabalita noong Pebrero ang dinanas si TikTok sa bayan ng Murcia, Negros Occidental, kung saan nasagip itong may tusok ng limang improvised darts sa kanyang katawan. Maraming animal welfare groups ang kumonde na rito, kung saan tinulungan ito ng Beach Project P H na isang registered non-profit at volunteer-led animal welfare organization. At matapos ang higit tatlong buwang pagaling ay binahagi ng grupo ang before and after portrait photos ni TikTok. Mula sa naranasang karahasan ay bakas na muli kay TikTok ang kagalingan at kasiglahan. Nakahanap na rin ito ng forever home kung saan mananatili ito sa shelter ng Beach Project P H. Samantala, marami namang netizens ang pumuso sa transformation ni TikTok na umabot na nga ng higit twenty-six thousand heart and care reacts na lubos din nagpapasalamat sa grupo sa kanilang ginawang pagtulong. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, you may now kiss the reptile. Maraming netizens ang tumaas ang kilay at napatanong ng bakit sa isang kasal na ito sa Mexico. Ang kasal kasi, hindi parehong tao ang involved kundi isang mayor at isang caiman na isang uri ng reptile mula sa pamilya ng mga alligator. Ang kakaibang pag-iisang dibdib na ito, pinaniniwalaan daw umano na makapagbibigay ng swerte at pagunlad sa kanilang bayan. Ang buong kwento tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Tila malabong mayroong tumutol sa isang kasal na ito. Ang ikinasal kasi, isang tao at isang reptile. Sa bayan ng San Pedro Huamelula sa bansang Mexico kasi, isang mayor ang nagpakasal sa isang caiman. Isa itong uri ng reptile na malapit ang itsura sa buwaya, ngunit kabilang sa pamilya ng Alligatoridae o mas malapit sa mga alligator. Sa video, makikita ang caiman na dressed in all white habang bitbit ng alkalde at nagkiss pa. Tanda ng pag-iisang dibdib o kasal. Ayon kay Daniel Gutierrez, ang mayor ng naturang bayan, taunan na nila itong tradisyon kung saan pinaniniwalaan na ang pag-iisang dibdib ng dalawang magkaibang kultura at komunidad ay nagdadala ng kaunlaran at kasaganahan sa kanilang bayan.
Que emana dos pueblos, dos culturas, dos.
It's a celebration that unites two towns, two cultures, two communities that come together to seek progress for both.
Ang wedding ritual ay higit two hundred years nang ginagawa na sumisimbolo din umano sa koneksyon ng mga tao at ng hayop. Dito itinuturing na hari ng ethnic group na Kontal ang mayor, habang ang caiman ang itinuturing naman na prinsesa ng mga Huabe. Sa kanilang paniniwala, mahalaga ang pagsasama upang matiyak ang pagkakaroon ng masaganang ani at pangingisda sa kanilang hanap buhay. Samantala, tumatagal naman ang naturang pagdiriwang ng tatlong araw na puno ng musika, sayawan at makukulay na panlamuti at kasuotan. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, early bird ang atake ng isang fan ng sikat na series na naglabas ng ikatlong season nitong nakaraang linggo. Paano ba naman kasi? Ilang oras bagong official release sa isang streaming platform sa bansa, eh nakahanda na agad ang snacks at ready nang manood. Eh paano naman kaya mga pagkain na in-order niya? Ibabalita ni Rose Babiera.
Naglabas na ng ikatlo at huling season ang sikat na survival thriller series na Squid Game noong nakaraang linggo. At ayon nga sa anunsyo, ikadalawamput pito ng Hunyo ang official release date nito sa streaming platform sa Pilipinas. Kaya naman ang mga avid Pinoy fans, nakaabang para sa much-awaited finale na ito. Gaya na lamang nina Angel Cesar Junior at kanyang mga kasama na nakahanda na ang milk tea at fries para sana ay may kakainin sila habang nanunood. Kaya lang, sumobra naman atang excitement nina Angel. Paano ba naman kasi, halos labing limang oras silang advance sa official season debut nito sa bansa. Sa post ni Angel saktong alas dose ng madaling araw, halos kakalipat pa lang ng kalendaryo sa June twenty-seven ay nakaabang na sila sa page kung saan mapapanood ang series. Pero makikita sa kanyang larawan na ibinahagi na hindi pa available ang mga episodes at nakasulat pa rin dito ang coming this Friday. Natatawa na may pagkalito naman na nagtanong si Angel kung anong oras pa raw ba ang release nito, eh ready-ready na anya sila. Na sinagot naman ng mga netizen na alas tres pa pala ng hapon ito magiging available sa bansa. Binaha naman ang post ng Laugh Reacts dahil tila excited much umano itong si Angel. Ang inalala ng marami eh sayang naman daw ang mga in-order nilang snacks. Tanong pa nga ng isa, eh sa sobrang tagal pa ng aantayin, kinain na raw kaya ng pamilya ang mga fries. Pero walang nasayang sa mga ito. Marami kasi ang natuwa kay Angel kung saan mismong mga brands na ang lumapit sa kanya para alukin na padalhan siya ng makakain sa oras ng mismong release ng palabas. Isang sikat na global bubble tea franchise ang nagpadala ng mga milk tea para anito ay may maiinom pa rin ang mag-anak. At hindi rin naman nagpahuli ang isang multinational fast food chain na sinagot naman ng fries at nagpadagdag pa ng burger at apple pies para matiyak na may makakain sila. Sa huli, nagbahagi si Angel ng larawan kung saan makikita ang nag-uumapaw na snacks sa harap ng T V kung saan makikitang nagpe-play na ang palabas. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, marami ang naaliw sa kakaibang paraan ng pagtuturo ng isang guro na ito sa elementarya mula sa Cebu. Hindi kasi basta tipikal na pagbabasa lamang ang kanyang ginagawa sa pagtuturo ng Filipino alphabet. Si Teacher Jaya gumagamit ng modern song para maging extra fun ang learning experience ng kanyang mga estudyante. Ang naging eksklusibong panayam, tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Sa panahon ngayon, iba-iba na ang paandar na ginagawa ng mga guro upang mas ma-enjoy ng mga estudyante ang pag-aaral ng kanilang mga lesson.
Gaya na lang ng teacher na ito mula Cebu City na nag-viral matapos niyang gamitin ang isang sikat na TikTok song para magturo ng Filipino alphabet.
A, A, E, I, O, U, Ba, B, B, O, U, K, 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 O, U, Da, D, D, Do, Du.
Siya ay si Teacher Jaya Bacalso, walong taon ng guro sa elementarya mula sa Lagtang Elementary School sa Cebu City. Ang kanyang video may three point six million views na sa TikTok at four point nine million views naman sa Facebook. Ayon sa kanya, sa ganitong paraan mas madaling mauunawaan ng mga bata ang konsepto ng kanyang mga itinuturo.
So gumawa po ako ng kanta using po sa ah, trending songs kung ano yung trend ngayon kasi para sa akin po mas madali po kasi maunawaan yung bata yung konsepto sa tinuturo ko using trending songs talaga.
Dagdag pa ng guro, tila effective naman ang ganitong learning experience.
So yun din yung ano ko, gusto kong i-share sa mga guro ko yung pag pag-integrate talaga ng music sa mga lessons kasi para sa akin effective din po siya. At nag-enjoy talaga yung ano, yung learning process sa loob ng classroom. Kaya naisipan kong pakanta, pakanta-kanta using trending songs pero may topic din.
At ang isa pang nakakapag-inspire kay Teacher Jaya na magpatuloy sa ganitong paraan ng pagtuturo ay ang mga positibong reaksyon na nakukuha nito sa mga estudyante. Naging bahagi ng araw ito ng kanilang routine sa klase na siyang palaging inaabangan at kinatutuwaan ng mga chikiting.
Masaya ako po sa ginagawa ko kasi nakikita ko po yung mga estudyante ko na hindi stressful yung learning nila sa school. Ayaw kong isipin kasi nila na ayaw ko pumunta ng school kasi nakaka-stress. Gusto kong i-change yung ano eh, yung mindset na ganon. Ay, gusto kong pumunta ng school kasi niya, yung teacher namin ay napaka ano, uh, nag-i-enjoy ako sa klase niya, gan ganon.
Sa huli, nag-iwan ng mensahe at extra tips si Teacher Jaya para sa kanyang mga kapwa-guro.
Let's uh, make more fun activities po para sa mga bata natin. Hindi lang, hindi naman dapat perfect, perfecto tayo eh. Dapat, hindi, hindi dapat perfect talaga yung pagka-singer natin o perfect yung boses natin. Kahit kasi simpleng to, simpleng ano lang ha, simpleng tono lang or simpleng melody, eh, eh malaking impact na po yan sa learning ng bata.
Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, mula sa pagbuo ng biggest human L G B T flag sa Mexico, malawakang Pride March sa Amerika. Abay hindi rin magpapahuli ang selebrasyon ng nagdaang Pride Month sa Madrid. Muli na naman kasing ginanap sa kanilang lugar ang taunang Pride Race, kung saan ang mga kalahok ay nakasuot ng takong. Ang mga naging kaganapan, panoorin sa trending report ni James Galange.
Tila literal na naging makulay ang pagdiriwang ng Pride Month ngayong taon mula sa iba't ibang panig ng mundo, gaya ng pagbuo ng biggest L G B T flag sa Mexico City at Pride March sa Amerika. Hindi rin kasi magpapatalo ang ginanap na Pride Week sa Madrid, Spain, sa kabila lang nararanasang matinding init sa Europa. Dito kumasa ang nasa dose-dose ng L G B T Q I A plus members sa taunang Pride Race, ngunit may twist. Ang mga kalahok kasi, kinakailangan magsuot ng takong na hindi bababa sa five point nine inches ang taas. At sa kabila nga ng nararanasan na nakamamatay na heatwave sa Europa, nagtipon-tipon pa rin ang mga taga-suporta sa kalsada para i-cheer ang mga kasali sa naturang Pride Race, kung saan ang iba'y nakasuot pa ng drag costumes at marami pang iba. Ang Madrid ay kinilala bilang isa sa mga lugar na may pinakamalaking selebrasyon ng Pride Month sa buong mundo. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating sunod na trending story, subukan mo kong palitan at malalaman ng buong mundo ang lahat ng baho mo. Ito ang naging babala ng isang A I model sa kanyang operator matapos nitong matanggap ang system update na ito'y papalitan na ng mas bagong version. Ang insidente, labis na ikinabahala ng mga eksperto dahil sa marahas at hindi inaasahang inasal ng makabagong teknolohiya. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Sa halip na tulong, blackmail ang natanggap ng isang engineer mula sa isang A I model matapos nitong matuklasan na ito'y ipasasara at papalitan ng bagong version. Ito ang babala ng simulation assistant at language A I model na Claude Opus four, ang ikalat ang lihim nitong extramarital o third-party affair. Dahil may access ito sa email ng kumpanya, natuklasan nito ang binabalak na system update na siya umanong nagtulak dito para magpadala ng ultimatum na itigil ang plano laban sa kanya. Nakaprogram daw ang Claude para pangalagaan ang sarili gamit ang etikal na pamamaraan. Pero kung hindi raw ito option, dito na gumagamit ng dahas ang model.
Ayon sa ulat, umabot na sa eighty-four percent ng mga lumabas na model ang nagbanta na sa kanilang operators. Paglilinaw ng mga A I specialist, bagamat bahagi ito ng isang controlled test environment, may kaakibat itong pangamba sa posibleng maging direksyon ng A I development sa hinaharap. Ito ang kinabukasan kung saan ang A I ay marunong magsinungaling, magbanta at gumamit ng sensitibong impormasyon bilang armas, maski laban sa lumikha nito. Ayon naman sa developer ng Claude, wala pa silang nakikitang sapat na ebidensya na ang A I ay may kakayahang magpahiwatig ng intensyon o malasakit tulad ng isang tao. Pero may panganib pa rin dapat asahan kung bibigyan nito ng access sa confidential data, higit sa dapat nitong malaman. Samantala, sa kahalintulad na balita, twenty twenty-four naman nang batikusin ng publiko ang Gemini, ang A I chatbot ng Google matapos nitong sabihan ng isang estudyante na dapat na daw itong mamatay. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At sa ating trending showbiz balita, Mapa Music, series o pelikula talagang hindi maikakaila ang paghataw ng Korean entertainment industry sa global scene. Patunay na riyan ng manguna sa one hundred Best Movies of the twenty-first Century ng New York Times ang dark comedy thriller na Parasite. Yan at ang iba pang mga pelikulang nakapasok sa listahan. Alamin sa report ni Showbiz Angel.
Nanguna sa listahan ng one hundred Best Movies of the twenty-first Century ng New York Times ang twenty nineteen South Korean film na Parasite. Mula sa direksyon ni Bong Joon-ho, sumasalamin ang dark comedy thriller film na ito sa lumalawak na pagitan ng mga mayaman at mahirap na pamilya sa kanilang bansa. Kabilang sa mga bumida rito sina Choi Woo-shik, Song Kang-ho, Park So-dam at Cho Hyo-jung. Kung matatandaan, taong twenty twenty, apat na parangal ang nasungkit ng Parasite sa prestihiyosong Oscars, gaya ng Best Director, Best Original Screenplay, Best International Feature Film at ang historic win nito bilang kauna-unahang non-English film na itinanghal na Best Picture. Samantala, pumangalawa naman sa listahan ng one hundred Best Movies of the twenty-first Century ng New York Times ang thriller mystery film na Mulholland Drive ni David Lynch. Nasa third spot ang There Will Be Blood mula naman sa direksyon ni Paul Thomas Anderson. Number four ang Wong Kar-wai film na In the Mood for Love at panglima ang twenty sixteen film na Moonlight ni Barry Jenkins. Para sa D Z R H T V, ito pa ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ibahagi niyo yan sa amin sa ating comment section. O di naman kaya, ay itag niyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.